Bakit di mo kasama si lola mo kasi nakatira sa kanyang lola eh?
Kasi po mahina na din po, hindi na din po kaya pumunta dito.
Nasaan si tatay, nanay? Yun ang gusto mo malaman.
Si mama po, hindi ko po alam kung nasaan po. Ang alam ko po, nasa Salinas po siya. Rosario, Cavite po ng Tejero Convention.
Pero ikaw,
Sa Buhal po.
ang iyong anak na fourteen anyos nandito sa amin ngayon, hinahanap ka at yung kanyang tatay. Nasaan kayo? Bakit niyo siya pinabayaan sa kanyang lola?
Hindi ko po siya pinabayaan. Pinakuha ko nga po siya dun sa lola ko. Binibigyan na po sa akin ng mga tiyahin ko.
Opo, pero ayaw po talaga pumayag ng lola ko, kaya ayaw ko din po sumama. Ang ano ko lang po talaga dyan, kung siya po ba yung talaga yung tunay na tatay ko.
Si ano ba, Giorgio Volante, yung kinikilala niyang tatay, yun ba talaga daw ang tunay niyang tatay?
Opo, sir. Opo po.
Ariana, ako na mag-sponsor D N A test. Itong si kinikilala mong tatay na tumatanggi, voluntaryo sumama sa amin para kayong dalawa ipa-D N A test. Nag-aaral ka?
Opo, grade nine na po sa August twenty-two.
Good. Huwag mong pabayaan yung pag-aaral mo. Very important yan. Okay. Eh, sino nagbilihin mo mga libro?
Wala pa po.
Wala ka mga libro, lahat. Sige, punta ka doon kay Odette, tutulungan ka namin. At uh, pamasahe mo lahat, tutulungan ka namin uh, para doon sa school mo and all. Okay?
Thank you po.
Ariana, magandang araw sa'yo. Dito ka ba nakatira ngayon?
Opo.
Sino ang kasama mo sa bahay?
Si Lola lang po.
Nasaan si Lola?
Nagpa-check up din po.
Ano ba ang ah, nangyari? Bakit ah, ikaw ay ah, nawala sa poder ng iyong nanay at tatay?
Pagkapanganak ko po, iniwan na po ako ni mama sa ospital. Tapos po, yung time na yun, hanggang sa lumaki po ako, hindi na po ako inano ni mama, kinupkop.
Mm. Si Lola na ang nag-alaga sa'yo.
Opo.
Bakit hindi mo kasama si Papa?
Ganon din po ginawa sa akin na hindi niya po inisip na nanganak si mama, hindi niya na po pinuntahan, hindi niya na po ako pinuntahan sa ospital nun.
Mm. Kailan mo huling nakausap yung papa mo?
Wala po, hindi po ta- hindi kami nag-uusap. Siya po yung tinutukoy ni mama na tinuturo po na ayun daw po talaga.
Ang tatay mo. Nabanggit ni mama mo na gusto ka naman niyang kuhanin sa poder ng iyong lola. Bakit? Ano ang naging dahilan? Bakit ayaw mong sumama sa kanya?
Ayaw po ko ni Lola isama kasi daw po may kinakasama po siyang ibang lalaki minsan.
Mm-mm.
Kaya ang iniisip din po ng lola ko, baka hindi makapagtapos ng pag-aaral yan, baka magaya sa'yo. Kaya ang sinabi, ang sinabi ko po kay Lola, hayaan mo na, dito na lang ako hanggang sa makapagtapos ng pag-aaral kasi po doon, hindi po makapagtapos, alam ko din po.
Okay.
So kung ikaw ang tatanungin, kanino mo gustong sumama?
Sa lola ko po.
Kay Lola. Si Lola ang gumagastos lahat ng pangangailangan mo.
Opo.
May pagkakataon ba na nagpapadala si Mama at si Papa sa'yo?
Si mama lang po, eh, pumupunta po ako sa kanya, kulang pa po sa kanya yung isang daan. Wala po siyang maabot sa akin kundi isang daan, tapos minsan po two hundred.
Ano yung inilapit mo talaga kay Idol Raffy na gusto mong mangyari?
Gusto ko po mapatunayan na anak po ba talaga ako or hindi.
Dalawa ba sila na tinutukoy mo na...
Isa, yung tatay ko lang po ang tinutukoy ko.
Okay, so gusto mong malaman kung siya ba talaga ang tatay mo.
Opo.
Namimiss mo ba na may makasama kang magulang sa paglaki mo, sa pagtanda mo?
Opo.
Ano yung mga bagay na pangarap mo kapag kasama mo sila?
Yung ma- mabuo din po sila. Pero alam ko pong hindi na mababalik kasi po may pamilya na rin po silang dalawa.
Mm-hmm. Ano ang uh, hiling mo ngayon kung sakaling napatunayan na siya nga ang tatay mo?
Sana tanggapin niya po ako. Kung bibigyan man niya po ako ng pantustos, gagamitin ko po sa pag-aaral ko.
Mm-mm. Dinideny ba ng tatay mo na anak ka niya?
Opo.
Ano yung sinasabi sa'yo?
Yung parang sinasabi niya po eh, hindi ko anak yan.
Yung birth certificate mo ba kanina nakaapelyedo? Sa tatay mo?
Sa lol- nanay ko lang po eh.
Sa nanay mo, okay. So ngayon, sasamahan ka namin sa M S W D, no, para makaharap mo si mama at si papa. Anong grade mo na sa pasukan?
Grade nine.
Grade nine ka na. So may mga kailanganin kang mga school supplies.
Opo, meron po.
Okay. So ngayon, una, sasamahan ka muna namin sa M S W D. Pangalawa ay bibilhin natin yung mga kakailanganin mo sa school. So ready ka na ba?
Opo.
Okay. Ano yung mensahe mong gustong ipaabot kay Idol Raffy?
Pangarap ko po kasi na makapagtapos po ako ng pag-aaral at matustusan po ako ng aking ama kung talaga din po siya yung ama ko.
Nabanggit mo ba kay Ariana kung sino ang kanyang tatay?
Nabanggit ko po sa kanya.
Ano ang plano mo dito sa bata?
Sa akin muna po, kukupkupin ko po siya. Eh, sabi niya po sa akin, chat niya po na hindi raw po siya sasama sa akin. At ano daw po mangyari.
Ano ba ang naging dahilan mo bakit gusto mo na mapa-D N A testing ka at yung tatay mo?
Gusto ko rin po kasi siyang makilala tsaka masigurado po siya po talaga yung sinasabi kong, sinasabi din po ni mamang tatay.
Si Sir po ba ang tatay ni Ariana?
Opo, siya po.
Sir Jojo, ah, ito naman po ay para sa bata. Ang hinihiling po lang namin, sir, dito ay yung kooperasyon nyo na kung maaari po ay makapagpa-D N A po kayo ni Ariana.
Okay po ba sa inyo ang D N A testing?
Opo, ma'am.
Ano ang nangyari? Bakit umabot po ng fourteen years na hindi niyo po na-recognize itong bata? Ano po ba ang nangyari po sa inyo noon?
Within fourteen years, ngayon lang po sasabihin. Dapat that time na nagbubuntis pa lang, sinabi na, ma'am. Kaya medyo ano na po ako.
Nabanggit po ba sa inyo ni ma'am na may anak po kayo?
Wala po.
Ano po ang ah, totoo, ma'am?
Sinungaling po siya, ma'am. Alam naman po niyan, pag nag, naka, nagkakasalubong po kami pa, papasok ng umbay, palabas po ako. Alam niya po yan, tinitigilan niya po ako ng motor. Sinasabi ko sa kanya, sustento mo yung anak mo. Yun lang. Yun lang inaano ko sa kanya, ma'am.
Sir, paano po kung mapatunayan na kayo po talaga yung tatay nitong bata? Ano po yung plano nyo?
Tutulungan namin yung bata. Kung talagang akin, ma'am, ha? Tulungan po natin.
May hiling ka ba? Andito na si papa mo, matagal mo na siyang hindi nakakausap.
Sana po kilalanin niya din po kung ano.
Nanay, willing po ba kayo na payagan pa D N A itong dalawa?
Opo, willing po ako magpa-D N A test sila.
Kung gusto mo ba, Neng, nabigyan man lang ng pagkakataon ang mama mo na, mag- na maging nanay sa'yo, sasama ka ba sa kanya muna?
Opo. Opo, sasama po muna.
Okay po ba sa'yo, ma'am?
Okay naman po.
Ma'am Eileen, magandang araw po. Bumalik po kami ngayon sa M S W D dahil ngayong araw po meron na pong resulta. Iaabot ko po sa inyo, ma'am, para nang sa gayon ay uh, masabi niyo na ho yung nilalaman po ng result po natin. Ito po.
Thank you po.
Po.
Ayon po sa D N A test, ang result po ng D N A test ni Ariana kay Sir Jojo ay zero percent, meaning po hindi po si Sir Jojo ang father mo, Ariana. Combined Paternity Index, zero. Probability of paternity, zero percent. The alleged father ex- is excluded as the biological father of the tested child. This conclusion is based on the non-matching. The alleged father lacks the genetic marker, markers that must be contributed to the child by the biological father. The probability of paternal is zero percent. Higit kanino man, ikaw ang dapat magpaliwanag sa anak mo kung sino ba talaga yung tatay niyan. Kasi yung itinuturo niyo po kasi, hindi po kasi siya yung tatay talaga ni Ariana. Nanay, ikaw lang po ang makakasagot sa tanong ng anak mo.
Kung sino talaga yung tatay niya.
Ano ba ang masasabi mo ngayon nalaman mo na based sa D N A testing na sinagawa ng programa, eh lumalabas na negative ka?
Kaya nga po, ma'am. Yun lang po. Yung akin po, hindi po namin tatakasan, ma'am eh. Yun lang po. Ang problema yun, nangyari sa asawa ko, ma'am.
Mabuti.
Hanggang ngayon, galit pa sa akin.
Tulad ho nito na ang pagkakaalam po ninyo ay si Sir, ito ay uh, nakasira din ng pamilya ng iba. So baka pwede kausapin mo yung anak mo, ma'am.
Hmm, pasensya ka na. Kasi nung nagkaroon kami ng ano, meron akong naging, hindi ko rin alam na, na ano niya ako. Kaya, pasensya ka na.
Naalala mo ba, ma'am, sino talaga ang tatay ng anak mo?
Hmm. Oh.
Sino po, ma'am?
Saka na lang.
Ha?
Saka na lang.
Bakit ang itinuro mo si Sir, eh kung al...
Matagal din po kami nagkaroon ng ano niyan. Alam naman niya po yun. Pero hindi ko po akalain na hindi po siya yung ano.
Ano, ma'am, ang gusto mong sabihin sa kanya na ngayon negative?
Um, ano, pasensya ka na. Naabala kita.
Sir, may gusto ka bang sabihin?
Wala na po. Wala.
Doon sa kanya.
Ah, wala na po, ma'am. Okay na po. Oh.
Ma'am Eileen, sa nangyari po, paano po ang custody natin at ano ba yung dapat po natin gawin sa case po ng bata?
Based na rin po kasi sa bata, kanina po nung kinausap ko siya, ang gusto pa rin po niya is magstay po siya sa kanyang lola. Kasi matagal din kasing panahon na wala ka kasi sa picture.
Pag-usapan na po namin kasi po,
Kumbaga, naninibago pa sa iyong bata.
mm.
Pero kahit nasa lola siya, sana gawin mo pa rin kung ano yung respon-, ah, kung ano yung responsibilidad mo sa kanya.
Opo, ma'am. Mm. Mm. Nagkausap na po kami ng lola ko.
Ha? At least ngayon malinaw na kay Ariana, hindi na, hindi na siya kailangang mag-chat kay sir or kung kanino pa man.
Mm.
So, ang isa lang naman ang hiling ng anak mo ate, malaman niya kung sino talaga yung tatay niya. So, sana yung isang bagay na yon na mahalaga sa kanya, maibigay mo.
Sabihin mo kasi yung tunay na tatay ko. Natatrauma ko.
Balang araw, makakaharap mo rin kung sino man yung tunay mong tatay, ha?
Papaliwanag ko sa'yo, Bercy.
Yung kakatihan mo.
Wala akong, wala akong, wala akong alam, wala akong alam na puntang ano sa ano.
Anong wala kang, ano, wala kang alam dyan? Paano, mag, paano ka magkakaanak kung wala kang alam? Tapos kung sino-sino ituturo mo?
Alam mo naman nagkaroon kami ng ano, oh, pero hindi, Mercy, hindi ako nag-udyok ng ano sa kay Jojo.
Oh, alam mo sa sarili mo kung kanino yan.
Wala akong alam.
Oh, ba't nandito ka?
Oh, wala akong alam, bigla na lang ako nagulat na alam ako ng anak ko.
Bakit nandito ka?
Oh.
Sinasabi mo pa sa T V na oo, eto tatay. Tanga ka ba?
Pasensya na.
Ano pasensya? May anak kami, dalawa. Nababroadcast pa sa T V, sabi mo pasensya. Tiniis ko yan, Junesa, ng napakatagal na panahon. Sabihin mo sa akin, pasensya. Lakas pa ng loob mo, oo, eto tatay. Yung mga anak ko, in- inintindi mo ba? Kapal ng mukha mo. Maawa ka sa anak mo, oy. Alam mo sa Biros ka nagtatrabaho. Hindi sa E P S A, huwag mo akong lokohin.
Nag-e-E P S A ako, parehas lang tayo, nagkaroon tayo ng ano sa ano, nagkaroon tayo ng ano, lamat, alam mo yan. Oh.
Ano? Sino at sino sa atin na nagtrabaho sa Biros?
Wag na tayong mag-ano, Mercy, ayoko na mag-ano talaga.
Ha?
Okay.
Kapal ng mukha nito.
Oo na, makapal ang mukha ko, sobrang kapal na nga eh. Oo.
Sa dami ng naano sa'yo, hindi mo alam kung sino, di ba?
Grabe ka naman sa akin, kala mo ang linis mo sa sarili mo ah.
O, eh bakit?
Oh.
Sino madumi sa atin dalawa?
Parehas lang tayo. Tama na.
Paano ako naging madumi?
Tama na, Mercy.
Paano ako naging madumi? Ha?
Tama na.
Tama na, tama na.
Tama na, Mercy. Tama na.
Kapal ng mukha mo, nagmamalinis ka?
Hindi ako nagmamalinis.
Tama na naman, halika na. Pwede na po kaming umalis, ma'am.
Ang gusto lang naman niya is malaman yung katotohanan. Kaya lang, nag-, nag-pinpoint ka kasi ng tao. Nagkataon lang na yung taong yun, maling tao yung na-pinpoint mo.
Okay.
Kaya kayo umabot sa ganito.
Sakali, Ma'am Eileen, no, na ma-coordinate din natin yung teacher niya, baka, baka para ma-monitor din siya sa school kung kamusta po yung kanyang grado.
Yes po. So mamaya po ma'am, alamin ko na lang po kung anong section niya, kung sinong advisor niya.
Opo.
Kasi malapit lang naman po dito yung school.
Ah, okay po. Thank you, ma'am.
Sir Idol Raffy, thank you po sa lahat ng naitulong niyo sa akin sa pagpapa-D N A test. Kahit negative po siya, na at least nalaman ko din po na hindi ko siya tunay na tatay, pero hindi pa rin po ako titigil na maghanap ng tatay.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Thank you po din po sa pagpapacheck up niyo po sa akin at pagbibili ng gamot.
Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
Idol, back to school na po kami. Nag-aaral na po ako. Thank you po, Sir Idol Raffy Tulfo.
Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan mga tao.